Ano hanap niyo po, ate?
Bibingka.
Buto.
Halo-halo. Huwag malata.
Oo. Di mo malata yan?
Oh.
Malambot lang. Tepte! Te, mais! Ano magawa niyo? 35. 35.
Saan yung store? Ah, sorry. <laughs> Kaya na. Ah, may gatas. Pero walang sugar yan. Akala ko may sugar. Pikit.
Pero hindi ko siya nakamusta kasi hindi pa ako pumasok rito.
Mo, niluluto namin ngayon si Coco Martin. Oh.
Sabi mo, nagkakamali kayo.
Ah.
Teka, ako man.
Isa-isa tayo, isa-isa. Oh, isa-isa.
<laughs>
Ah, ano to? Kasi ang paborito nyo, Greenwich eh.
Masarap yung binili mo dati, yung ano.
Eh, yan yun eh. Kaso Robinson ako, hindi na ako nagpunta ng SM dahil mahirapan na akong traffic. Late ako, 9 o'clock, kaya nagkakagpagdating doon.
Oh, go.
Ako pinapanik. Nagbasa kami. T, letter T. Thoroughly, thorough, th, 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 th. Sabi mo, eh. Sabi mo, Thursday. Thursday. Gano'n ka daw dila.
Alay!
Thursday. Nabawasan na isa yung kumain ako. Baka bumagsak. Eh, si Rina French fries ang inaano.
Ay, wag yun.
Yung buksan mo yung hindi pa na ano.
Magluto na ulit adobo.
Hindi. Isa lang makatikim eh. Isa lang, dalawa lang.
Buksan mo pa yun, te. Para ano.
Ito kinain ko isa eh.
Ayan.
Ba't wala ilaw? Ilawan yun.
Ay, ilaw pala.
Lawrence.
Kaya pala madilim.
Eh, si Rina pabili french fries. Sabi ko bukas na lang. Eh, ang man lang. Tulog pa si Rina eh. Naiinit pa to. Di na masarap.
Tigas na yan.
Banatan natin isa lang. Ako hanggang dalawa na lang. Nagda-diet ako eh.
Kumain kami. Nagluto ko banana cue, tsaka ano, banana con yelo.
Busog na kayo. Ay di busog na kayo.
Yun lang kinain namin.
O, yun pala.
<laughs> Oh.
Banat pa.
So, ilalapang pa.
Meron pang pa.
Eh, pizza yan eh.
Minsan lang naman. Ayaw nyo naman lumabas eh. Kung lalabas, mas social dun. Tayo magkukuhanan. So, magpunta dun sa ano, internet cup, dun sa may wifi para makapagawa ng vlog. Concentrate. Ayaw pumunta?
Saan?
Dun sa may Robinson.
Robinson sa taas?
Ang alat, number 3. Parang iba to kaysa binili ko. Lotus kasi yun ito, ano eh.
Oo, buling kita. Tingin ka muna rito. Tingin ka! Tingin ka muna! Ay, sige, hindi kita bibigyan. Si kuya na lang, tsaka si Dagul bibigyan ko.
Irina, tulog eh.
Dali, abutin mo, dali! Abutin mo! Tingin ka rito. Smile, dali. Smile. Dali, kuya.
Huwag mo na kailahin to.
Oh, teka, teka.
Kaya ko na ito kay Rina.
Tingin ka, Dagul. Ay, ano. Lawrence, tingin ka, dali. Oh, hawak mo. Oh, tingin ka rito.
Eto, maliit lang sa inyo. Bakit may lamesa pang maliit? Oh.
Lamig.
Dito.
Ay, dali, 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 dali.